Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Marso 23, 2025. Ngayon, habang binabagtas mo ang landas ng araw na ito, mahalagang bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang kilalanin at pagnilayan ang matinding enerhiya na nananahan sa iyong puso. Bilang isang Scorpio, taglay mo ang likas na lalim ng emosyon na madalas hinahangaan ng iba. Sa kabila ng iyong matatag na panlabas na anyo, nasa iyong kalooban ang isang mundo ng damdaming masalimuot at puno ng sigla. Ngayon ay maaaring makaramdam ka ng magkahalong emosyon, pagkalito, pagkabahala, o labis na sigla, ngunit tandaan na lahat ng ito ay bahagi ng iyong pagiging bukas sa mundo. Ang mahalaga ay huwag mong hayaang maulap ng pagdududa o pag-aalinlangan ang iyong malalim na pangunawa. Ang iyong kakayahang makita ang mga bagay ng mas malinaw kaysa sa iba ay isa sa iyong pinakamalaking kalakasan. Sa halip na magpaalipin sa mga emosyon, gamitin ito bilang gasolina upang itulak ka patungo sa pagbabago at positibong aksyon. Ngayon ay isang mahalagang araw upang pakawalan ang mga matagal mo nang pinapasan sa iyong puso. Maaaring ito ay mga pangarap na matagal mo nang gustong abutin, ngunit tila pinili mong itago sa takot na hindi ito magtagumpay. Isipin mo ang araw na ito bilang isang malinis na kanvas kung saan maaari mong iguhit ang iyong mga pangarap ng walang limitasyon. Hayaan mong lumabas ang iyong tunay na pagkatao, walang takot, puno ng sigla, at may kumpiyansang ipinapahayag kung sino ka talaga. Kung may ideya kang matagal nang bumabagabag sa iyong isipan, ngayon ang tamang panahon upang isakatuparan ito. Huwag mong pigilan ang sarili mong lumipad at magpakalaya. Sa araw na ito, mahalagang ituon mo rin ang iyong atensyon sa pagbuo ng mga matibay na pundasyon sa iyong buhay. Sa anumang aspeto, pag-ibig, karera, o personal na pag-unlad, mahalaga ang pagkakaroon ng malinaw na direksyon at masusing pagpaplano. Ang mga ideyang nag-aalab sa iyong isipan ay magdadala ng kakaibang sigla, ngunit upang maging matagumpay ito, kailangan mo ring tiyakin na may matatag kang plano upang maisakatuparan ito. Kung may proyekto kang matagal nang nakabinbin, ngayon ay magandang panahon upang maglaan ng oras para ayusin ito.
Maglaan ng panahon upang tapusin ang mga bagay na matagal mo nang pinapabayaan, sapagkat ito ay magbibigay sa iyo ng pakiramdam ng tagumpay at kapanatagan. Ngayon ay isang araw ng tapang at pangarap, ngunit kasabay nito ay nangangailangan din ito ng maingat na hakbang. Kung may mga bagay kang nais simulan, pag-isipan mo ng mabuti kung paano mo ito isasagawa. Sa halip na magpadalos-dalos, gamitin ang iyong talino at likas na kakayahan sa pagsusuri upang matukoy kung aling hakbang ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Huwag kang matakot sumubok ng bago, ngunit tandaan na ang tagumpay ay hindi lamang nakasalalay sa lakas ng loob kundi pati na rin sa sipag, tiyaga, at matalinong pagpapasya. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay pula. Ang pulang kulay ay sumasalamin sa lakas, tapang, at determinasyon, mga katangiang natural na nasa iyo bilang isang Scorpio. Ang pagsusuot ng pulang damit o pagdadala ng anumang bagay na may kulay na pula ay maaaring makatulong upang mapalakas ang iyong kumpiyansa at magbigay sa iyo ng lakas upang harapin ang araw na ito ng may matatag na paninindigan. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 5, 11, at 27. Ang 5 ay kumakatawan sa kalayaan at kakayahang umangkop sa mga pagbabago, na mahalaga sa mga pagkakataong kailangan mong mag-adjust sa hindi inaasahang sitwasyon. Ang 11 ay sumisimbolo ng inspirasyon at espiritual na paggabay na maaaring magbigay sa iyo ng linaw sa mga desisyon mo sa araw na ito. Samantalang ang 27 ay sumasalamin sa kasaganaan at positibong resulta mula sa mga pagsusumikap na iyong inilaan. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang magplano at magtakda ng malinaw na mga layunin. Subukang magsulat ng listahan ng mga bagay na nais mong makamit mula sa maliliit na gawain hanggang sa malalaking pangarap. Sa paggawa nito, mas magiging malinaw sa iyo kung saan mo dapat ilaan ang iyong oras at enerhiya. Ang simpleng pagkilos ng pagtatakda ng mga layunin ay maaaring magbigay ng inspirasyon at lakas upang sumulong sa tamang direksyon. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang magnilay at pasalamatan ang iyong sarili sa mga hakbang na iyong ginawa. Tandaan na ang bawat aksyon, gaano man kaliit, ay mahalaga sa iyong pag-unlad. Huwag mong kalimutan na ikaw ay may likas na lakas upang lumikha ng mga pagbabagong nais mong makita sa iyong buhay. Magtiwala ka sa iyong kakayahan at maniwala na ikaw ay patungo sa mas maaliwalas na bukas. Yakapin mo ang araw na ito bilang isang mahalagang hakbang patungo sa tagumpay, kasiyahan, at personal na tagumpay.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.